<laughs> Muli, ito kasi minsan ang hindi maganda sa atin. Hindi naman lahat. I would say, mas nakakarami sa atin. Na alin? Kapag ka sinabi nating successful in life or you are successful in your life, ang palaging pumapasok sa kaisipan natin ay yung malaking bahay, may sasakyan na maganda, or maraming sasakyan, maraming pera. Hindi yon. Para sa akin personally, sa ganyang bagay, byproduct na lang kung ano yung ginawa mong kabutihan, kung ano yung sinakripisyo mo at trinabaho mo para sa iyong sarili. Byproduct na lang yon. Pero for me, hindi ko pa rin maituturing tagumpay or success in life. Ako po muli inyong Manong San na nagsasabing magandang umaga, magandang tanghali, at magandang gabi sa inyong lahat, lalong-lalo na po sa mga katulad kong OFWs sa buong mundo. Ang vlog na ito patungkol sa tinatawag natin na successful in life. O kaya naman, successful sa kung anong ginawa natin or nagawa natin. Of course, doon tayo sa mga bagay na positibo, hindi doon sa pagiging successful sa kung saan ito ay negatibo. Hindi yon. Minsan, ang iba sa atin ay nalilito o kaya'y iba yung pag-unawa patungkol sa pagiging successful sa buhay, sa paghanap buhay, sa trabaho, or kahit anong bagay. Pero mas majority sa mga bagay nito, pag sinabi nating successful in life, pumapasok palagi sa ating kaisipan ang patungkol sa pera, patungkol sa material na bagay, at hindi ang iba pang mga bagay. Yun palagi ang nagiging dominant pagdating sa bagay na tinatawag natin na successful in life. Palagi nating iniisip ang mga material na bagay na abundance, tulad ng pera. Well, ang ilan sa mga atin, ang hindi natin alam, ang pagiging successful sa buhay, sa pamumuhay, sa paghahanap buhay, ay hindi lamang doon nakafocus. Kundi ang pagiging successful, para sa akin, generally speaking, ay yung makapunta ka or matapos mo from point A to point B. Muli, para sa akin, ang pagiging successful in general ay matapos mo or magawa mo from point A to point B. Para sa akin, yun ang success. Anong ibig sabihin? Halimbawa sa mga mag-aaral, simula sila mag-aral hanggang matapos sila. So ano yun? Hindi ba consider yun na pagiging successful na kung saan nagawa mo, kaya nalaman mo ang iyong dapat pag-aralan? At pag sinabi ko mag-aaral, hindi lamang nakafocus dito sa mga kabataan o kaya hindi kabataan na pumapasok sa isang institusyon na tinatawag natin na eskwelahan. Hindi yon.
In general, lahat tayo ay mag-aaral. Whether kabataan man yan, matanda man yan, or senior citizen man yan. Lahat tayo ay konsidera pa rin nag-aaral. Bakit? Kasi ang pag-aaral ay patuloy na pagtuklas ng kaalaman from point A to point B. At kapag ka natapos mo na yung pinag-aralan mo, mag-aral ka ulit, which is iba pang mga kaalaman. So from point A to point B ulit. Ganun din naman sa pagtatrabaho. At kapag ka napag-aralan mo ulit ang isang bagay na yun or mga bagay na yun, siyempre hindi ka tumitigil. Kasi gusto mo pang matuto. Gusto pa nating matuto na malaman ang mga maraming bagay na nakakabuti sa atin. So from point A to point B ulit. Pag natapos natin yon, don't we consider that as our success in life? Ano pa? Yung may ginagawa ka na nakakabuti sa'yo o nakakabuti sa lahat. So pag nag-umpisa ka at natapos mo, don't we consider that as our success in life? At marami pang mga bagay. Kaya para sa akin, ang tagumpay sa buhay, ang tagumpay sa sarili, ay hindi lamang sa pera na kung saan yun ang nangingibabaw sa atin. Hindi lamang din sa kaalaman, hindi lamang din sa isang trabaho, hindi lamang din sa pagtulong sa kapwa, kundi marami pang iba. Isa pang halimbawa, yung may nararamdaman kang hindi maganda sa iyong kalusugan, sa ating kalusugan, o kaya may katabaan tayo at nagdesisyon ka na maglaan ka ng panahon para ayusin, bigyan disiplina ang iyong katawan sa mga pagkain, sa mga ginagawa, at magdesisyon ka na ikay mag-ehersisyo. Sa umpisa, mahirap yan. Asahan natin yan. At mahirap mag-adjust, mahirap gawin. But eventually, masasanay ka din. At mapapansin mo, yung sakit na yung iniinda, nawawala. O kaya nawala. Yung gusto mong katawan ay na-achieve mo. Oh, di ba? Di ba natin maituturing na success in life yon? Kapag ka nakatulong ka sa iyong kapwa, di ba? We should consider it also as success dahil nga nakatulong tayo sa kapwa. <laughs> Muli, ito kasi minsan ang hindi maganda sa atin. Hindi naman lahat. I would say, mas nakakarami sa atin. Na alin? Kapag ka sinabi nating successful in life or you are successful in your life, ang palaging pumapasok sa kaisipan natin ay yung malaking bahay, may sasakyan na maganda, or maraming sasakyan, maraming pera. Hindi yon. Para sa akin personally, sa ganyang bagay, byproduct na lang kung ano yung ginawa mong kabutihan, kung ano yung sinakripisyo mo at trinabaho mo para sa iyong sarili. Byproduct na lang yon. Pero for me, hindi ko pa rin maituturing tagumpay or success in life. Bakit? May mga bagay-bagay pa na pupwede niyang matutunan at ikakaangat. Kaya para sa akin personally, ang pagiging successful sa buhay Simple lang, yung magawa mo at natapos mo from point A to point B. Yun yun. So para sa akin personally, muli, ang pagiging successful sa buhay, napakarami yan. Hindi lamang financial or material na bagay. Kasi kapag kaganyan ang utak natin, wala. Nakatutok lang tayo sa material na bagay. At to be sure, kapag ang damdamin mo, ang puso mo, at ang kaisipan mo ay nakatutok ka lamang sa mga material at pinansyal na bagay, asahan mo yan. Ang kasunod yan ay kapalaluan sa buhay. Kaya nga palagi kong sinasabi sa mga vlogs ko, huwag tayong makontento sa pagkamit ng ating mga pangarap. Para sa akin, huwag. Whether kaalaman yan, kalusugan para sa sarili mo, pinansyal o material na bagay, kahit ano, pati na sa kaalaman ng Diyos, pati na sa mga salita ng Diyos, at marami pang iba. Pero siyempre, dapat makontento na tayo sa mga bagay-bagay na ating ikinabubuhay. Maging simple lang. Yun lang ang ibig kong sabihin. Nakakahiya kasi kapag ka pinagsabihan tayo na successful tayo sa buhay at ang isip natin ay puro material na bagay, ipinagyayabang natin, nakakahiya kasi mas marami pang mas mayayaman, mas marami pang mas marurunong kaysa sa atin na hindi nagpa-flash or nagfe-flex sa mga bagay na meron sila. Kung meron man, napakabihira. O di ba nakakahiya? Muli, para sa akin, ang pagiging successful sa buhay ay magawa mo, marating mo, malaman mo from point A to point B. Ganun lang kasimple. At hindi pere-pera lang. Dahil ang pera, ilulugmok ka niyan. Kaya mga sinasabi ko sa aking mga vlogs before, huwag na huwag tayo papaalipin sa pera. Hayaan natin na ang pera ang ating aalipinin. Ito po ang inyong Manong San. Sana po, nakatulong po ako sa inyo sa munting advice. Salamat po.